Doon ko na lang nalaman na nung nakaalis pala ako, marami pa siyang mga sinabing masasakit. So, nung Thursday, I instructed my staff na pag-aralan kung meron ba talagang magiging basis yung ethics complaint. Kasi ayaw din naman natin na mag-file na alam naman natin na hindi magpo-prosper.
So, sorry ma'am, what exact remarks yung tingin ninyo talagang pwedeng maging basihan na ireklamo si Senator Cayetano?
Well, unang-una, maraming component yung complaint kasi not, well, aside from being a senator, si Senator Alan Cayetano is also a lawyer. And di ba, as a lawyer, meron din silang standard na sinusunod. And during the hearing, nakita naman natin na hindi lang yung standard of a senator, kundi yung standard din of a lawyer, yung na-violate niya during the hearing. So, number one, yung name calling na ginawa niya, yung sinabi niya na yung ang pangalan mo, Lourdes, hindi Marites. Tapos yung pangalawa nga is yung buang. But sa akin, for me, yung pinaka-grave is yung pag-accuse niya na nagbibigay ako ng copy dun sa 10 radio interviews ko daw ng set of questions. So, like, bahagi din yun. And then plus yung kitang-kita during the hearing, napanood ko siya ulit, tapos I was reading the transcript, makikita niya na halos during the hearing on Wednesday, parang siya lang yung salita ng salita. Tapos every time mag-e-explain yung DPWH dun sa tanong nila, kina-cut off niya. Eh, di ba, paulit-ulit naman nilang sinasabi na this is about a review. So kung review to, bakit yung resource person hindi nabibigyan ng pagkakataon na mag-explain nung statements nila?
What exactly are you expecting or do you hope to get from this ethics complaint?
Ang sa akin, ang gusto ko is well, una-una, ayaw akong pangunahan si Senator Tol dun sa magiging ruling niya. But at the end of the day, we want to be vindicated na meron talaga siyang maling ginawa during the hearing. That does not reflect a senator or a lawyer.
Ma'am, hindi ba pwedeng na pag-usapan niyo na lang po ni Senator Alan yung differences? Kailangan po ba na mag-file talaga ng ethics?
For me, no, when the pronouncements were made during the hearing, ano na yan eh, kumbaga nabitawan na yung mga ganong salita, di ba? So, ang sa akin, babalikan ko, yung nangyari sa amin noong 2015, parang that time, pinalipas ko na lang, pinalampas ko na lang. But This time around, parang hindi na ako papayag na gawin niya ulit na yung paninira na ginawa niya. And I'm a mother, magulang ako. So, kailangan kong protektahan din yung mga anak ko na ayoko na pag bumalik sila sa eskwelahan, may magsasabi sa kanila na yung nanay mo pala sira ulo kasi tinawag ni Senator Cayetano na buang. So this is not just about me as a senator, this is also about me as a mother na alam ko, wait, naiyak ako <laughs> kasi alam ko yung pinagdaanan ng mga bata, hindi lang ng mga anak ko, pati yung mga pamangkin ko nung panahon na yon. And hindi ako papayag na mauulit muli yung ganong pinagdaanan nila kasi siguro ang hirap ma-explain kung hindi mo pa nararamdaman maging isang magulang. Kung, di ba, parang if you're a parent, mas masakit pag yung anak yung nasasaktan. Eh, ganun yung nangyari sa amin noong mga panahon na yon. So this time around, hindi na talaga ako papayag na mangyari pa siya ulit.
Ma'am, ano po yung magiging process? So, na-file nyo na po sa office ni Senator, tapos can you walk us through?
Well, una-una, gusto ko rin magpasalamat kay Senator Tolentino because I saw yung pronouncement niya na i-hear daw niya tong complaint natin. So hopefully, pagbalik namin sa July 22, eh magkakaroon na ng schedule itong complaint. And siguro, ang sa akin, hindi ko naman siya minamadali eh. I want this to go through a process. Kung kailangan tawagin yung mga nag-interview sa akin, kung talagang may katotohanan yung pagbigay ko ng mga tanong sa kanila, eh, I am more than willing to wait. And ayoko rin siyang i-pressure na mag-rule kaagad. Kasi nga, gusto ko talagang makita ng lahat yung proseso na gagawin ni Senator Tol para din naman magkaroon ng basihan yung magiging ruling niya sa bandang dulo.
Ma'am, doon lang po sa rules of the Senate, tama po ba this falls under yung rule na no senator under any circumstances shall use offensive or improper language against another senator?
Yeah, bahagi yan ng complaint din natin. No? So marami mga sections kasi na sa tingin natin na violate ni Senator Alan during the hearing.
Ma'am, isa po iyon, ma'am. Meron pa po bang ibang like grounds for the ethics complaint?
Meron pa. Siguro, well, I'll provide you with a copy para mas accurate yung ano yan, yung makukuha yung info.
Ma'am, but what is your reaction po dun sa mga nagsasabi, for example, si Senator Robin during an interview, parang ang panawagan po niya is stick to the issue daw po, parang wag nang yung Makati Taguig, ganyan. Dapat daw po mag-focus dun sa Senate building. What's your comment lang po dun sa mga ganong
Well, yun naman talaga yung gusto natin, di ba? To stick to the issue. Hindi naman tayo yung nag-umpisa ng name calling, yung allegation na nagbibigay, nag-feed ako ng question. Hindi galing sa akin lahat yun. Galing siya kay Senator Alan. Nandun ako para talaga bigyang linaw yung pagpapatayo ng new Senate building. But anong nangyari? He ended up calling me names during the hearing.
Kumbaga ma'am, hindi ka naman pwedeng manahimik na lang kapag gano'n na yung ginagawa.
Oo naman, talaga hindi, di ba, uulitin ko, hindi lang naman ako yung magkakaroon ng ano eh, hindi lang naman ako yung nasaktan, di ba? Yung pamilya ko, kasi dun sa ginawa niyang name calling, kayo, yung members of media na meron siyang allegations na finifeed ko <laughs> sa inyo yung mga tanong tuwing ini-interview nyo ako during that period. So, kumbaga, marami siyang gustong sirain. Or even yung resource persons natin from DPWH, di ba? Tuwing, dun may mga pronouncements siya na parang may conclusion na siya of irregularity eh. Tapos tuwing mag-explain yung taga DPWH, hindi na niya kina-cut off na niya. And makikita niya dun sa transcript na napakalinaw na si DPWH was not given time to explain their side, but they were just there to validate yung point ni Senator Alan. Eh, di ba, akala ko ba gusto niyang malaman yung mga detalye about the building. But apparently, during the hearing, ang naging takbo is, ito yung conclusion niya, dapat lahat ng sasabihin niyo supports that conclusion. Eh, hindi naman, I think, hindi naman ganun yung supposed to be na mangyari doon sa hearing na yon.
Ma'am, just to be clear, sabi niyo yung violation ni Senator Alan based sa ethics complaint yun, hindi lang yung name calling. So what else yung
Yung name calling, and then yung allegation nga, yung binato niya sa akin na I've been feeding the media questions during my radio interviews. Tapos yung the way, yung treatment niya din sa mga resource persons namin during that hearing.
Ma'am, magtutuloy yung hearing ni Senator Alan on the new Senate building this coming Wednesday. Will you be still going?
Kung invited pa din ako, I don't know kung babawiin niya. Because, di ba, I'm not a member of the committee, but may open invitation naman siya during the hearing. So, magpapakita pa rin tayo dun sa hearing. We will monitor, and then pag nakita ko na meron na naman siyang maling statements, we'll see. Baka I will attend again the hearing.
Di ba kayo nag-worry, ma'am, baka magkaroon ng round 2 yung Santantan if bumaba pa kayo ulit as secretary?
I guess, hindi na ako yung, <laughs> ano, that is beyond my control. I am there to attend the hearing, to straight yung, kasi di ba parang yung mga data na binabato niya, so I'm just there to tell the truth about the building.
Ma'am, where is SP in all of this thing? May naramdaman na ba natin yung kanyang intervention or presence na sana amicably settled itong issue?
Actually, well, personally, hindi pa niya ako na kinakausap, but welcome din yung statement niya na parang sinabi niya na tao lang naman din kami, di ba? So, I guess naiintindihan niya yung, dapat maintindihan niya na since tao lang ako na nasasaktan, kaya may basis itong pag-file ko ng ethics complaint.
Ma'am, walang nag-attempt from today para mag
Wala eh, walang ganong ano na kunyari text na parang relax muna or usap tayo, how do we fix this? Because at the end of the day, we're a collegial body. <laughs> Wala pang ganon as of today.
Na sana meron para I mean, kasi the Senate as an institution yung naka-expose, parang we're washing their
Yeah, well, isa din yan because at the end of the day, may damage din dun sa institution, di ba? And dapat ayusin yung how do we fix that damage?
Ma'am, what if he apologized?
Tignan natin. Depende kung ano yung explanation dun sa apology. Kasi di ba minsan may mga apology na I apologize but ito yung hindi kasama dun sa apology.
But as of now, ma'am, base sa mga nangyari, ano po yung nakikita niyo possible? Suspension po ba kapag ka ganitong ethics?
Hindi ko, I'm not familiar, but at bahala na si Majority Floor Leader Tolentino to decide on that.
Ma'am, through the course of hearing the ethics complaint, paano pag pagharapin ulit kayo ng ethics committee ni Senator Alan, willing po kayong magharap at mag-usap?
Oo naman, because at the end of the day, hindi naman talaga <laughs> kami pwedeng mag-iwasan, di ba? When we go back ng July 22, magkikita kami, wala kaming choice kundi magkita pare-pareho when the session opens on July 22.
Ma'am, sorry, pwedeng pa-expound lang. Tama ba? Kinausap daw kayo ni Senator Ping Prior to the hearing para mag-usap with Senator Alan, hindi po.
Ah, hindi. I approached Senator Ping nung ano pa, nung nagkaroon ng changes sa leadership. I approached Sen Ping. So parang pinakiusapan ko siya na kung baka pwede na tayong tatlo yung mag-usap to explain the history of the building.
And then what happened po? Nangyari po ba yung...
Hindi siya nangyari.
Bakit po? Sinong... Senator Alan
Not me. Hindi. Parang si Sen Ping yung magsischedule. Kasi di ba, parang, I mean, alam naman natin na meron kaming issues ni Senator Alan Cayetano. Na in a way, siguro yun din kaya ako nilapitan si Sen Ping. At least, siya yung magiging, ano yan, level-headed. <laughs> Pag nagkita kami or pag may mga issues na hindi kami pagkakasunduan during that meeting, at least merong isang Senator Ping Lacson na kumbaga magmi-mediate sa aming dalawa.
Pero hindi natuloy, ma'am.
Hindi siya natuloy. Hindi nakapag-sched. Pero ang alam ko, nag-text si Sen Ping kay Senator Alan.
And
And parang, hindi ko alam eh kung ano nangyari. I guess, but at the end of the day, nagkaroon ng hearing without that meeting. Kaya, andito na tayo sa ganitong sitwasyon ngayon.
Ma'am, nakausap niyo po yung mga anak ninyo at napanood ba nila? Ano yung take nila?
I don't think na panood nila. So, parang ngayon pa lang, inunahan ko na.
Pag-discuss pa ito sa bahay at
Hindi pa, hindi pa. Pero siguro after this, at least mai-explain ko na sa kanila yung nangyari and ano yung steps na ginawa natin to correct that unfortunate incident.
kasi baka mamaya sa school, di ba yung iba? Yung mga anak na mo hindi nanonood, yung mga kaklase.
Yes. Yes. And talagang noong 2015 talagang nabully ng todong-todo yung mga bata. Kasi di ba, close kasi kami. So yung mga anak nung kapatid ko, parang anak ko na din yon. <laughs> So I guess during that time talagang we had to, ano ba yan? Close ranks. Kasi nga nabubuli na yung mga bata.
Ma'am, nag-file din po si Senator Robin Padilla ng resolution tignan din po, pero siya yung mag-handle Do you think mas fair yung probe, yung inquiry ngayon compared sa Committee on Accounts na chair ni Senator Alan?
Siguro naman, baka mas magiging fair yung hearing ni ano. But I don't know kung sakop siya nung committee ni Senator Robin itong issue ng Senate building.
Pero sino po yung vice chair ng committee na pwedeng baka siya yung mag
Mag-hear? Hindi ko alam kung sino vice chair, but remember, yung hearing is not about <laughs> finding fault, diba? It's about finishing the building, and as chairperson of the Committee on Accounts, it's his responsibility kung anong direksyon yung gagawin niya para matapos yung building.
Ma'am, isa pa, wala bang concern sa part ninyo na nadadivert yung issue from the issue of the new Senate building sa away po ninyo ni Senator Alan?
Ang sa akin, I agree with the statement of Senator Lacson na parang, at the end of the day, what's supposed to be a legacy and iconic project, eh nabahiran na siya ng mali, di ba? Kasi nga, because the way nila binato yung mga numero, di ba? Parang may shock factor when kung napag-usapan sana namin, mas maliliwanagan sa kanya kung ano ba yung tamang numero.
So doon, pero sir, ma'am, sir, wala rin ba kayo nakita problema sa DPWH? Kasi dun sa kanilang presentation, parang merong problema eh, dun sa building. And then, sabi ni Senate President Chiz nung weekend, nung humihingi ng documents kasi sa DPWH, pinapalibutan, hindi nagbibigay ng documents. Kaya, Senator Alan,
May mga bill siya na sa tingin naman natin, eh dapat suportahan. I am more than willing to support that.
Ma'am, would you be
Don't risk losing the photos and videos from your phone. This innovative device makes it easy to back up your smart.
Yung statement niya, eh magandang ilabas niya yung ebidensya niya to prove na talaga nag-feed ako ng question.
Yung ano, trail ba na isipin pinaulit-ulit na naididikit yung pangalan mo dun sa 852 days na delay in project? Ano ang masasabi?
Ah, yun nga din yung isang nakakalungkot na part. Kasi di ba, ayaw niyang malaman yung dahilan dun sa 852 days.
Tama ba yung number, ma'am? Tama yung number.
Hindi ko din nga alam kung tama <laughs> yung number niya because remember sa construction industry, may way din sila of computing yung delay. I think yung term is slippage. So, hindi naman yun yung natanong niya eh. Yun yung sa construction, mas yun yung ginagamit nilang term, yung slippage, more than I think the number of days. Okay na?
Na?
Oh, sige. Lahat, pati yung ano, 131 <laughs> pages.
Hindi, meron. I-send ko kay Glory.
Hindi, transcript lang pala to eh. Makukuha niyo naman online.
Meron na may connect.
Ito na lang.
I-send ko na lang sa Viber group.
Oo. Ngayon na? Okay, thank you very much.